Oplan pagtugis, yan ang ikinasa ng P N P Highway Patrol Group nang mahuli nila ang top nine most wanted person regional level sa paglabag nito sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two sa Roxas City, Capiz. Nakibalita dyan si Patrolman Mark Roland Feliciano.
Sa patuloy na pagsugpo ng pambansang pulisya kontra kriminalidad, huli ang top nine most wanted person na sangkot sa iligal na droga na kinilala na si alias Makmak na tatlumpu't siyam na taong gulang, na isang tricycle driver na nakatira sa lugar kung saan ito nahuli. Sa mabilisang aksyon ng ating mga kapulisan ay nahuli nga ang nasabing suspect sa bisa ng tatlong magkakahiwalay na warrant of arrest sa kasong Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ito nga ang panayam ni Police Captain Pedro T. Macababa Junior sa nasabing operasyon.
Pinagsanib na puwersa ng Criminal Investigation and Detection Group, Capiz Provincial Field Unit sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Philam J S Balaki at ng Provincial Highway Patrol Team Capiz ay naaresto itong si Mar sa Barangay Dayaw, Roxas City sa paglabag sa kasong Section five, six at, at twelve ng Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two na inisyu ni Honorable Faustino B. Roxas Junior, Acting Presiding Judge R T C Branch eighteen noong May nine, twenty twenty-four. The accused was informed of the nature of his offense, apprised of his constitutional rights, at sa ngayon ay uh, siya ay nakadetain sa Capiz Provincial Field Unit ng Criminal Investigation and Detection Group habang inahanda ang papeles para ma-turn over sa korte.
At dahil dito, hindi tumitigil ang pambansang pulisya sa pagpuksa sa iligal na droga, maging sa iba pang krimen na nagaganap sa ating bansa, at panagutin din ang mga taong may pananagutan sa batas upang makamit natin ang kapayapaan at kaayusan na diwa ng bagong Pilipinas. Kami ang Highway Patrol Group, ang kakampi nyo sa kalsada na patuloy na magbibigay ng serbisyong H P G dahil dito sa ating bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. At para sa iba pang balitang serbisyong H P G, tumutok lamang sa aming Facebook page at YouTube channel na Police News Network. Mula sa tanggapan ng kakampi nyo sa kalsada at sa pamumuno ng aming butihing direktor, Police Brigadier General J R Cumigad, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolman Mark Roland Feliciano para sa Police News Network. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.